Hello guys! Gagawa tayo ng kani roll. Ayan ang ating mga ingredients. Meron tayong crab roll, meron tayong pipino, carrots at mangga, tsaka lettuce. Ayan, kinat ko lang sila sa maninipis. At yung crab naman ay binanlian ko lang yan ng mainit na tubig. At syempre, ang pinaka-importante, dapat may rice paper tayo. Ang gagawin lang natin dyan sa rice paper ay idip lang natin sa tubig para siya ay lumambot. At pwede na natin itong gamitin na pang wrap. O, diba? <laughs> Umpisahan na natin guys. At ako'y natatakam na. O, gulay, gulay. Healthy gulay. Ayan, lagyan lang natin ng lettuce. Ilagay lang natin ang ating mga iba't ibang gulay. Ayan, pipino, carrots, at syempre ang mangga para manamis-namis. At ang ating crab. Hinimay-himay ko na yan, mas maganda, o, diba? Usually talaga ginagamit dyan ay yung buo. Ang ginawa ko naman dyan, yung hinimay-himay na yun, pang salad yan eh. Para maiba naman. O, diba? Ayan, iro-roll na natin, ira-wrap na natin pala sa rice paper. Ayan. Masarap to. Pati yung bunso ko na hindi kumakain ng gulay ay kumain yan. Gusto pala niya. O, diba? At least nakakain yung anak ko. Ayan na ang ating finished product. O, diba? Ang kailangan na lang natin ay sauce. Gagawa tayo ng mayo na lang na dip. Yung Japanese mayo ang gamitin natin. Lagyan natin ng honey, timplahan ng sugar, paminta, konting asin, at yun na. Mm.